Ayan mga bro, subali kakatapos lang natin. Ito yung 135 na pinalitan natin ng harness. Ang problema, nagka-problema tayo dito sa may head. Kasi yung harness to mga bro, hiwalay, hati yan. Dito at saka dito, dito yung pagitan ng ano nila, pagitan ng mga sakit. Yung parte dito, yung harness na nabili ni bro ay nasunog na yon. So yung lahat ng mga main, yung accessory wire niya, lumusaw na. Tapos yung main supply na kulay puti, nalusaw na. At yung sa kill switch, yung kill switch kasi mga bro, ano yan, kung di ako nagkakamali, brown na may stripe na violet. Brown na may stripe na violet, yung dumiretso sa CDI, yun ay nalusaw na rin. Kung ikakabit natin, delikado. Kaya naghinang pa tayo ng mano-mano yung sa display. Eh, alam nyo naman, yung wire dito sa display, mahigit 15 piraso yun, ano? Kaya matagal, napatagal tayo, kaya inabot tayo ng gabi. Nag-umpisa tayo ng alas 6. Alas 6 na rin tayo mga bro nakauwi. Alas 6 na tayo natapos. Gabi na eh. <laughs> Ayun o. Yan, tapos may buti na lang, yung may-ari nito ay maraalam din gumawa. Siya na rin gumawa ng motor niya. Karburador lang naman. So, marami naman tayong kinabit dito mga bro. Nagpalit tayo ng headlight na bago, AC. Headlight na AC. Tapos, nagkabit tayo ng mini driving light. Okay, nagkabit tayo ng mini driving light. Nagkabit tayo ng TDD. Ayan, 40 watts na TDD. Ayan. Tapos, yun nga, rewiring ang nangyari. Nag-reinstall tayo ng lahat ng mga load dito mga bro. So, itong visor, nagkabit din tayo. Nagka-problema tayo dito mga bro. Ayan, kasi pumapalag siya yung nandito. Kaya pinalitan natin ng mga mahahabang tornilyo. Ayan, nagpalit tayo ng mahahabang tornilyo mga bro. Ayan. Bro, putulan mo na lang ito mga to.
Oo.
Or ito, ayan, maluwag oh.
Oo, nabala mo.
Kayang-kaya mo na yung mga ganito.
Agatan mo sila ngayon.
Ayan, asa yung susi? Try mo nga. Try natin mga bro ah. Ayan, kung nakita nyo, so patay natin yung flash. Ayan, so meron na siyang ilaw. Okay, tapos may na rin siya ditong display. Ayan, di ba? Ayan, so pagka pinustart natin, so pabago-bago rin daw ang minor nito. Ayan, in-adjust na natin ng ayos yan. Ma-under na po yan mga bro. Rouser 135 po ang unit natin, Rouser 135. Inabot na tayo ng gabi. Ayan. So, ito yung mga kinabit natin ng mga TDD. Ito yung TDD, lakas. Ito yung mini driving light na kinabit natin. So, ang switch natin ay single pole, single throw lang. Hindi siya three-way switch. Kaya isang ilaw lang yung napailaw natin. Ayan, yun din ang gusto ng may-ari kasi walang available na switch na ganito eh. Ayan. Dati na itong nakakabit dito. Yun na lang ang sinundan natin mga bro. Ayan yung mini driving light. Ito yun naman yung TDD. Lakas ng TDD mga bro. Di ba? So meron pa rin tayong ang taas ng passing light natin. Oh. Ayan. Ganda na ng minor, di ba? Tapos, ito yung TDD natin. Ayan. Pagkabuhay lahat mga bro, tingnan niyo mga bro.
Ano? Ah. Ay, kawawa naman ang mga kasalubong mo, bro. Bakit ganito ang pinakabit mo? Lakas. Tapos sa likod mga bro, nagkabit din tayo ng ano. Yan, so nagkabit din tayo dito sa likod ng... Ito kasi wala rin siyang brake light. Kaya kinabitan natin ng ekstrang ganito sa likod. So pagka nagpipreno tayo, mayroon yan mga bro. Ito mga bro. Ayun o. Ay, di pala kita. Dito tayo. Ayun o. Oh, di ba? Ayun o.
Tara, tignan mo nga tayo.
Saan na naman kayo pupunta? Gagala na naman kayo.
Wala oh.
Ha?
Wala ilaw ko.
Oh, ano? Naubos na.
Naubos na.
Wala lahat. Park light, wala.
May ano, may signal light.
Main Ay, yung supply dito yan bro, na wala. Kasi hindi yung buong kuryente. Ito lang yung papunta lang dito. Baka nagalaw lang. Sige nga.
Basa eh.
Nabasa. Ay, gloss lang yan. Ayun. Sige. Yan, umilaw na. Ayun.
Yo!
Ayusin na rin yan bro. Ayusin na rin yan.
Baka madamay ta.
Oo, ayusin na rin yan.
May balik pa rin po. Nakita na yung daan.
Ah. Ayan. Yan mga bro. So, bro, i-preno mo nga. Preno mo lang. Yan, yan. Okay na, okay na, okay na bro. Yan mga bro. So, yun lang. So, hindi na tayo gumawa ng video kasi kung gagawa pa tayo ng video, so napakatagal ng video natin ano. Tapos marami naman tayong tutorial nito sa Rouser 135. Ayun oh, ganda oh. Ang ganda ng visor oh.
Ano?
Problema, hindi na nakapasok to. Panggabi sana to eh. <laughs> Hindi, nagka-problema tayo dun sa, dito lang tayo natagalan sa headlight. Buisit na headlight na ito. Ito yung inaayawan dito ng ibang mga mekaniko, yung headlight ng 135. Madali lang sana mga bro, kaso yung mga fittings na ganito, ayan. Tapos,
Makikita.
ayan oh. Tapos palitan mo pa to ng dilaw bro.
Ang ganda ng dilata na.
Puro no ka na dilaw. Buhay mo lahat bro, tingnan mo dito. Ay kawawa. Sakit sa
Wow. Masyado mataas bro.
Ang, hindi, sakto lang. Tingnan mo naman oh.
Sabagay.
Sakto lang mataas yan oh. Sakto lang yan sa dadaanan mo. Nakatakapatok pa, ano, paangat tong ano, paangat pag doon sa pantay, tingnan mo, palusong niya. Kamadali mo na i-adjust yan. So, yun lang. So, hanggang dito lang yung video natin ano mga bro. Magandang gabi sa inyong lahat. At right, salamat kay bro sa pagdayo dito sa atin. Uwi pa to ng Cabuyao eh. Lakas ng TDD oh.